Regularly, once a week, mga ganyan po ba? Para at least talagang namomonitor natin yung mga fake news and all together with this Filipino inventor of the detector or detection of the fake news. Mahirap talaga itong laban na to. Pero <laughs> nag-start pa lang po tayo. And unfortunately, today will be the last hearing for this issue. And we hope that the 20th Congress will continue the fight. And even our mga resource persons will be cooperating with this fight. Kahit ako eh, nung pinapanood ko <laughs> yung deep fake kay Mr. Ramon Ang, kanina when I was reviewing it, akala ko totoo. So, nakakagulat lamang na 0.01% lamang ang nakakapag-analyze kung ano ang tama at mali. And the majority of our Filipino people believes that yung kanilang nakikita ay hindi totoo. Anyway, the chair would like to recognize Secretary Aguda of DICT and afterwards, si Secretary Ruiz naman of PCO. But for the meantime, the chair would like to acknowledge the presence of Congressman Eddie Bong Plaza online and Congressman Manuel Raul Manuel. So, Secretary, you are now recognized, please.
Mr. Chair, members of the TRICOM, everybody, magandang umaga po. Maiksi lang po yung babanggitin ng DICT. Tapos mamaya po, pag nagkaroon ng pagkakataon, i-update po namin kayo dun sa latest na breakthrough namin with Meta. So, marami na pong nasabi tungkol sa fake news. Bayaan niyo pong bigyan ko naman ng explanation kung bakit importanteng importante nga po sa normal na kababayan po natin. May mga example po tayo kung bakit masama ang fake news maliban sa politika at saka national security. Ito yung mga pang-araw-araw na nararanasan nila. Una, na-scam dahil sa maling impormasyon. May mga Facebook posts na nagsasabing sa halagang 20 pesos lang na puhunan, kikita ka ng 5,000 araw-araw. Marami po yan. Nakikita po natin sa mga feeds yan. Marami pong Pilipino, lalo na ang mga naghahanap ng dagdag kita, ang nahuhulog sa mga pekeng promo. Yung iba dito, dadaling ka sa gambling, illegal, at dadaling ka sa mga fake investment sites. Tulad po nung pinakita kanina sa video. So nawawalan sila ng pera, minsan nawawalan ng data, at ang masakit dyan, nawawalan na sila ng tiwala sa financial system dahil sa ginagawa na to nung fake news. Pangalawa po, Nagkakalat ng takot at galit. Ako po ay nabiktima na rin ng fake news. Siguro karamihan sa atin dito nabiktima sa fake news. Minsan iisipin mo, pag-aaksayahan ko pa ba ng panahon? Parang hindi na eh. Pero pag hindi mo naman pinag-aaksayahan ng panahon, yung mga kamag-anak natin, yung mga mahal natin sa buhay, sila naman yung nagpapanik para sa atin. So, example lang po, may kumakalat na balitang isang e-wallet magsasara na o may libreng ayuda, basta i-click mo lang. Alam niyo po, nung nasa bangko ko, marami kami nakikita ganyan, yung mga clickbait ba? Pero sa likod nan, phishing sites. Ito po, Mr. Chairman, Your Honors, ito yung kinukuha yung mga password nila. Tapos saan po darating yan? Makukuha yung OTP, tapos makikita mo mauubos na lang yung e-wallet ng mga tao. Fake news po ang ginagamit dyan. Isa pa ay ginagamit na panira ng kabuhayan. May iba po tayong masipag na mga nagdi-deliver sa bahay-bahay, yung mga parcel delivery. Minsan sinisira ng fake news yung kanilang reputation. Nawawala ng pagkakakitahan. Eh kawawa naman yung mga kababayan natin. Ito po, marami rin to, pang-apat, nagpapakalat ng maling legal o gobyernong approved na gambling. Nakikipag-isa po kami sa mga platform providers at saka sa telco, kasama ng PAGCOR at PCSO. Nangyayari po kasi hindi lantaran yung illegal gambling eh. Minsan kinukuha nila yung mga miyembro sa Facebook. So pag nakuha yung miyembro sa Facebook, dinadala sa mga illegal sites. So sa amin, ang fake news ay equivalent po yan sa panlilinlang, equivalent po yan sa krimen. Sa DICT naman po, ano yung ginagawa namin? Meron na po kaming ginagawa na AI-powered system para makadetect ng fake news at online scams. Isa po dun sa mga hackathon namin, may gawang Pilipino. Matatalino po yung mga bata. Gumawa sila ng sistema na pwede naming i-endorse ngayon sa Meta at sa mga other platforms na gamitin nila para mag-detect ng fake news. Gawang Pilipino po yan. Sana tanggapin ng Meta. Nakikipag-ugnayan po kami sa mga social media platforms. Alam niyo po, Mr. Chairman, members of the TRICOM, kahapon po sa opisina namin, in preparation for this TRICOM, kasi gusto namin lagi kaming handa, pinatawag po namin si Kumu. Si Kumu po is a social media platform na gawang Pilipino rin. Maayos po yung kanilang mga polisiya at patakaran. Dumating po ang Google na nandito rin po ngayon sa atin. Dumating po ang TikTok.
Tapos dumating din yung Meta na nagpapatakbo ng Facebook. Doon nagkaroon po kami ng breakthrough sa usapan namin na susubukan nila mag-propose ng mga measures para i-improve. Siguro, kailangan i-acknowledge po natin yung mga talagang nag-cooperate na matindi. Unang-una na dyan si Kumu. Kung ano man ang sabihin ng gobyerno, susunod sila in terms of protecting truth. Si Google nagsabi na rin po, si TikTok po nagsabi na rin po. Si Meta kaninang umaga lang po sumagot sa amin. So mahalaga po yung usapin na to. Doon po tayo sa update sa Meta. Si Meta po sumulat sa amin ng formal. Ang sabi nila, i-implement nila isang mekanismo na tinatawag nilang demotion. So pag naalala niyo po sa Facebook feed, dyan po marami yan eh. Pumapayag na sila ngayon na kapag CICC o PCO o any duly authorized authority ng gobyerno, pagka nagpadala kami sa kanila na ito po, fake news to, they will demote in their feeds. Meaning, hindi naman totally mawawala, pero mababawasan. Malaking bagay po yon. And we acknowledge naman na sumagot si Meta. Although sa amin, ang mas gusto namin ay isang masusing regulasyon para talagang hindi na ba reactive yung pag-attend sa fake news, proactive na. So sana po, during this hearing, makabigay kami as resource person ng additional information to the TRICOM in order for the TRICOM to craft the necessary laws to better protect the country from fake news. Dahil talaga pong nakakasakit po siya. Maraming salamat po.
Yeah, Secretary, rest assured naman na patatawag kayo because we have already drafted some measures, but of course yung mga insights ninyo kailangan, kailangan po. Baka members would like to ask some question kay Secretary before we proceed with Secretary Jay Ruiz. Ako kasi may tanong lang ako kasi kanina may sinasabi kayong demotion. Ano yung demotion na mangyayari doon sa content creator na yon? You have agreed with the platforms that there is a certain demotion on the violation of yung sa fake news. Ano yung demotion?
Parang mangyayari po noon, Mr. Chairman, hindi mo makikita ngayon sa newsfeed, tapos magkakaroon sila ng pending review. Tapos i-review pa daw nila. So parang baliktad. Dati kasi tinatanggal nila after review. So ngayon, pag may competent authority na nagsabi na, oh, baka fake news yan, i-demote muna nila. Tapos i-review nila. Parang ganon.
And okay, naintindihan ko na yon. So meron ka rin binanggit about the Filipinos who are equipped with Detector ng mga fake news. Can you kindly tell us and all the Filipinos na ano po ba yung mechanism nung nadedetect nila yung fake news? Gaano ang elemento ng oras na nadetect po nila yon upon uploading of that content? Gaano katagal na nalaman niya na fake news yon?
Mr. Chair, yung pong startup na yon, dalawang batang Pilipino po, mga 25 years old lang after college, pero matalino. Galing po sila ng San Carlos sa Cebu. Nag-join sila ng hackathon, ng OpenGov Hackathon 2 weeks ago na in-sponsor ng DepEd, tapos nandun din po si DICT to judge. Yung mechanism po nila, gumamit sila ng AI, tinitignan yung mga web. Tapos may algorithm sila para malaman kung fake siya o hindi. Ang kagandahan, Mr. Chair, nung kanilang system, dahil Pilipino yung gumawa, yung bang lengguwahe natin, yung konteksto natin, pinasok nila doon. Mabilis nila madidetect. So habang tinitignan nila yung web, kung ano yung mga fake news, madidetect nila. Kaya kami nakikipag-cooperate sa kanila para pag na-detect nila, bigay kaagad sa CICC. CICC naman, babato namin kaagad kay Meta o kay TikTok or yan po isang technical solution na binubuo namin ngayon. Ang kailangan lang is cooperation from the platforms na i-open up nila yung platforms nila to our... Kasi mahirap yung gagawa pa kami ng memo. <laughs> Tapos isusulat, tatagal pa yun eh.
So, Secretary, in other words, you will have a working relationship with all these platforms regularly, Once a week, mga ganyan po ba?
Apa.
Para at least talagang namomonitor natin yung mga fake news and all together with this Filipino inventor of the detector or detection of the fake news. Are they going to be involved? Well, sa may-ari ng YouTube, di ba dito, Google? So, are you considering the proposal of Secretary Aguda about the detection of the fake news by these Filipino inventors?
Mr. Chair, we work closely with the DICT under the leadership of Secretary Aguda, and we will continue to collaborate closely on this issue.
All right, thank you so much with that answer. So, somehow, probably, magkakaroon po ng peace of mind yung ating pong mga kababayan. Somehow, no? But the power of this committee or the next committee, no, on the 20th Congress is to the power of oversight. And I hope that under the leadership of Speaker Martin Romualdez, I'm pretty sure that this oversight power will be observed by this 20th Congress. And rest assured that we will have the 100% support on this endeavor that you have initiated. Congressman Barbers, you were raising
Yes, thank you, Mr. Chairman. Tanong lang, no? Hindi kasi ako techie, but I'd like to ask if Okay lang ba na magkaroon ng, let's say, prior censorship before a post is posted online? Give it, say, mga 3, 4, 5, 10 seconds probably to be able to check kung ito ba ay fake news. Kasi wala naman, alam mo, masama kasi, Mr. Secretary, is that when people post contents online without verifying, validating information, eh, naipost na eh. Kumalat na eh. Halimbawa po, sabihin po natin na si Dan Fernandez ay isang babaero. Pagka kumalat po yan, eh kung wala naman pong katotohanan, eh, ay, totoo pala. My point being, Mr. Secretary, is that would it be possible that there could be some system of prior censorship before a content is posted online? Eh, as long as it will not violate any law. No, kung ganon, maybe we can closely coordinate with the social media platforms and ask them to do the same. Magkaroon ng prior checking or censorship or whatever they want to call it, as long as it will not violate any law.
Mr. Chair, if I may. The answer po is yes. In our conversation yesterday, malinaw yung kwento sa amin ni Google on how YouTube checks yung mga text. Pagka may mga salita doon na talagang bawal, eh ginagamit po nila yan for illegal gambling and pornography. Mababasa po yon eh, tapos tinatanggal na nila lahat. So malinaw po, TikTok meron din pong ganon. Si Meta po meron din pong mekanismo. Siguro ang tanong dyan is, meron silang tool. Masusi ba yung pag-a-apply nila ng tool? Ang isa pong example din na ginagamit ko, yung platform, ito yung madalas ko pong ginamit yung example eh. Kung manonood po kayo ng streaming service, di ba sometimes hindi nyo mapanood yung mga content na nasa abroad. Ang tawag doon, geo-blocking, geo-locking. Pag yon nagagawa in real time yon sa streaming, eh, mas madalubhasa naman po sa technology yung mga platform. May mga AI nga sila eh. So yung bang ma-check nyo muna yung content bago mo ilabas, technically, kaya po yon. Sa kanila po siguro, baka gusto nilang sumagot kung paano yung pamamaraan nila.
So in other words, Mr. Secretary, before I acknowledge, tapos ka na, Congressman Barbers, no? So we acknowledge Congressman Johnny.
Mr. Chair.
O kasi parang ang dating, si Congressman Johnny muna, and then I think After the Miss Congressman Johnny, si Congressman Acop, and then Congressman Arlene Brosas. So, Congressman, Chairman Pimentel.
Sec Aguda, during the previous hearing, we invited the representatives of Meta, no? They came all the way from Singapore. Now, during our interpellation, we found out that they have 60 fact checkers all over the world, no? Now, in the Philippines, they have three fact checkers. Vera Files, Rappler, may isa pa. And these fact checkers are private organizations. Wala po ba tayong plano na ang gobyerno natin magtayo ng fact checker din?
Mr. Chair, siguro you have a plan for... Can I ask Sec J to respond kasi I think they have a plan for that po.
Yes. Oo. Okay, Sec J.
Your Honor, we do have a plan. We're coming up with a memorandum of agreement. Kaso sa amin dalawa nga ng DICT, kung sino pwedeng maging legitimate fact-checker dito sa Pilipinas. Kasi ang nangyayari po, ang rini-recognize lang ng Meta is yung may mga regulators. Department of Finance, Department DTI dahil nga may issues sa mga consumers, consumer protection, tapos yung DMW. So pati po kami sa PCO, naalala ko nung naglabas po ng fake memo, may isang naglabas ng fake memo na di umano galing sa
Yes, I remember that. Oo.
Office of the Executive Secretary. Ngayon, sinabi ko sa CICC, sa Cybercrime and Investigation Coordinating Council, pare, national security concern na to. Pwede bang sabihan mo yung mga platforms, tanggalin agad-agad yung memo na yan dahil fake news yan. Alam mo, sir, natanggal, hindi nila tinanggal. Ang reason ng mga platforms is that ito is freedom of expression, may community standards kami. Ang bawat isang user, siya ang kumbaga accountable to his or her account. So, ano to? Are we at the mercy of the platforms? Bakit ganun? I was PCO na ako, Presidential Communications Office. Sinasabi ko ng National Security Concern, I was getting a certification. I had my certification from the CICC ng DICT, and yet, ayaw pa rin magtanggal. Dadaan pa raw ako ng fact checker na third party fact checker. So, I think Asec Aboy can elaborate on what happened. So, eventually po, ilang beses namin silang kinakausap. Sabi namin, hindi kayo dito nakabase, hindi pa kayo nagbabayad ng buwis, and yet, you don't regulate or stop fake news here in the Philippines. Ang nangyayari po dito sa Pilipinas is kumikita sila sa atin. Hindi natin sila ina-allow natin itong space na to. Kumbaga, pag pumasok ka ng bar na may nangyayaring illegal doon sa bar, hindi naman yung mga taong gumagawa ng illegal lang ang dapat mong tirahin. Dahil pa isa-isa lang po yun eh. Yun yung mga vloggers. Dapat yung nagche-check, yung pagpasok pa lang sa bar, ikaw na nagche-check kung tama ba itong impormasyon anto. At kung hindi mo pwedeng gawin yan, hindi mo ma-self-regulate yung sarili mo, <coughs> eh di dapat mangyari, ipa-regulate mo sa iba. I just learned from the Minister of Information ng Singapore po that since 2019, they already have regulation against disinformation, misinformation, and fake news in their country. And the platforms follow them. May strict rules po yan. There's another law po na landmark law in the European Union, yung Digital Services Act, na nire-regulate din niya po. May penalties against platforms, social media platforms, na kapag nagpapalabas ka ng fake news, you will be penalized. Ang tinitira po nila yung penalties mataas po, 6% of profit po ang ginagawa nila. With the absence of a law, first of defining what fake news is, penalties, studies, wala tayong mapanghawakan. Kaya kumakalat ng ganyang karami yung fake news, katulad po nung nangyari nung last elections. In the last elections, many public servants, yung mga iba kasi ilang buwan o ilang taon ng preparation na kakasira na kakasira sa isang politiko. Yun lang ginamit nila, disinformation, misinformation, fake news laban sa kandidato. Natalo o kaya bumaba yung kanilang support. Kasi dahil nga dun sa paninira, and yet hindi ma-stop eh. Kasi nga, usually ang ginagawa ng ibang mga politiko or ibang mga kalaban, eh nag-hire yan ng trolls, cyber warriors. So, sa kakasira na sa kakasira, eh lahat naman tayo nasa cyber world na yon. Dalawa ng mundo ng Pilipino eh. Yung real world, yung cyber world. Most of people now, probably half of their time, spare time, napupunta sa cyber world. Eh ito na yung nakikita nila. So naiimpluwensyahan yung utak ng tao. Eh paano kung ang tao, binibase niya ang desisyon niya sa mga fake news o kasinungalingan? Isipin mo kung ang mga botante natin, boboto base sa impormasyon ng kasinungalingan, anong klaseng generation, anong klaseng democracy meron tayo? Another threat po, if you do not put a stop to fake news, is that eventually, our people will no longer decide based on informed decisions, but based on lies. We agree that there is a right to information, but that right should be accurate information. In the Philippines, ang pangkontra po natin sa fake news is yung cybercrime law pa rin, na dapat may intent. Dito sa atin, wala pa po tayong batas na dapat tapusin itong laban natin sa fake news. The fight against fake news is not just for the present, but it's for the future of our country.
Actually, Mr. Chair, that is precisely the reason why we are here, is to legislate a law that would really combat fake news. And Mr. Chair, I totally agree with the observation of Secretary Jay that we are at the mercy of Meta Platform. Isipin niyo po, Mr. Chair, yung gobyerno na natin ang nag-request sa Meta Platform to take down the fake news of that memorandum that was issued purportedly by E.S. Bersamin. Eh hindi nga sila nakinig sa inyo eh. And what is painful is that Meta Platform is not even paying taxes to the Philippine government. Eh, ang pinag-request lang natin sa kanila is self-regulation. However, sabi ko nga, hindi tayo pinapakinggan. In fact, during the previous hearing, when we asked the Meta representatives, sinabihan pa kami na public officials are subject to criticisms. So, it's about time siguro, if they cannot have self-regulation, it must be this government, this administration, tayo mag-regulate sa kanila. And that is why, Mr. Chair, I think we should really study if it, I don't know if it is possible that we should require this Meta to get a franchise from Congress for them to operate here. Kasi may oversight committee ang Congress, we can regulate them. Ang problema sa Meta, ang pinag-iisipan lang nila yung kung kita nila eh. There are 90 million users sa Pilipinas. I think we are the biggest users of this platform in the entire Southeast Asia. Ang laki ng kita nila pero they cannot self-regulate. So ang kawawa, hindi lang public servants, kundi pati yung ordinaryong mamamayang Pilipino palaging biktima nito using this platform.
So that is why maybe we can ask help from Secretary Jay, Secretary Aguda, to find a way that we can regulate this platform. Yun lang po, Mr. Chair.
As a matter of fact, no, Chairman, meron tayong bill na ipa-file, no, regarding that. So, I think the members of this House will be given that copy as well. I hope the President, through Secretary Ruiz, well, hindi na natin kaya ngayong 19th Congress, but I think the President must certify urgent yung mga bills that the 20th Congress will be filing. Kasi kailangan na dito na intervention talaga ng presidente na mapabilis yung batas na yon. And I think mga one year din yan bago natin maaprubahan sa 20th Congress.